So, ayan na guys, ang ating sinigang na baboy. As in, grabe, grabe. May kamatis po yan. Ayan, kamatis, sibuyas. Oh, perfect.
Hi guys! Welcome to V's YouTube channel, kung saan lagi kayo ang bida! Yay!
So, hi guys! Magluluto tayo ngayon ng sinigang na pork rib. So, ayan, naggisa tayo ng bawang. So, gusto ko laging ginigisa yung bawang kasi mas malasa, mas mabango. So, ayan. Konti lang na oil. Bango-bango ng sibuyas. Now, naaamoy ko ng mabuti. So, ayan guys, ang aking ingredients. Dahil ako lang naman ang kakain, gumulong yung aking kamatis. So, ito, may kamatis, okra. Buti merong labanos na maliit. Parang sa Pilipinas. Ay, hindi ko na-check, meron siyang hiwa. Then, may kangkong akong extra from yesterday night sa aking nilutong gulay from our dinner. And then, meron akong pork na apat na piraso kasi it's for me only. So, ito na guys, ilalagay na natin yung ating pork. Tatakpan ko lang at hinaan lang yung apoy habang hihiwain ko yung aking ingredients para lang mag-brown-brown siya ng kaunti. So, ayan na yung ating pork guys. Lalagyan na natin ng water. Ayan, magdadagdag lang tayo ng water pa. So, ayan o. Pina-brown ko lang. Ayan, frozen pa yung ating pork. Wait lang. So, ayan guys, papakuluan lang natin. Papakuluan lang natin ating pork hanggang lumambot. At ito naman, ipiprepare natin yung ating gulay, lilinisin. So, ayan guys, napakaingay sa taas. So, itong ating kangkong. Ayan, ating kangkong. Lilinisin natin. Kaunti lang yung tinira ko kasi mayroon pa ako tong kangkong na spicy kangkong. Parang Singaporean style. So, ito. O, diba? Hinugasan ko ng maigi yan. Para siguradong walang insekto.
Next guys, itong ating okra, which is my number one favorite. So, ayan. And then, naghati lang ako ng labanos. So, ito na yung ating gulay guys. So, nahugasan ko na sila lahat. So, hiwain lang natin. Yung kangkong, ayan, naka-ready na siya. O, diba? Lalagay lang natin dito sa ating pinggan. Pag medyo malapit na, medyo malambot-lambot na yung baboy, saka ko ilalagay itong labanos. So, itong okra, tatlo kong hahatiin yan. Actually, parang kulang siya kasi malakas ako sa okra, which is super yummy. Marami akong kain guys kapag okra, may okra talaga. Mapapabilis lunok yung aking kinakain. <laughs> Sinong may favorite ng okra? Hindi nagsasawa sa okra. So, ayan. Parang gusto kong dagdagan yung okra. Pero reserve ko na lang yung iba for the other day. Kasi baka malay natin. Tapos, kukuha lang tayo ng kalahating kamatis. Laglag. Kasi ako lang naman eh, hindi ko man kailangan ng malaking kamatis. So, ayan guys. Kukuha lang ako ng maliit. O, dagdagan natin isang hiwa. Ayan. So, hiwain lang natin. So, ilalagay natin mamaya kapag nalagay na, malapit na natin ilagay yung mga gulay. So, ayan na siya guys. Yung ating gulay. O, diba? Madiskarte ang inday dahil kumpleto tayo ng ingredients. So, magluluto tayo ng sinigang na baboy. So, ayan guys, magluluto tayo ng sinigang na baboy. So, ayan, meron tayong labanos, okra, kamatis at kangkong. At nagbo-boil na tayo ng pork. So, papakuluan lang natin yan hanggang lumambot. So, ito na yung ating sinigang guys. Tignan natin kung malambot na yung karne. Nasa 40 minutes. Ay, malambot na. Sobrang lambot na ng karne natin. So, ilalagay na natin yung ating gulay. So, makikita nyo, kukunti lang. Marami yan guys yung sabaw, oh, kasi, di ba, para lang naman sa akin. So, lalakasan natin yung apoy. Ilalagay natin yung extrang kamatis, tsaka okra pa. Ooh, tapos, lalagyan natin ng sinigang mix.
So, sinigang mix with gabi ang gamit ko. Kasi kung nasa Pilipinas tayo, pwede tayong gumawa ng natural sinigang natin. So, ilalagay ko na para manuot doon sa ating karne. Konti lang kasi ayoko nang ano. Masyado na yan malasa guys, no? Woohoo! Wow! So, tikman natin. After 1 minute, ilalagay na natin yung kangkong and then pwede na tayong kumain. So, ayan. Tikman nga natin guys. Konti lang yung nilagay kong ano, sinigang powder para hindi masyadong ano. Tikman natin. Ah, perfect guys, perfect. So, papakuluan lang natin for 1 minute. At ilalagay natin yung ating kangkong. Diba? Nakapagluto ako ngayon ng may kangkong. Grabe, ang sarap ng sabaw, guys. Super. So, ayan, lalagay na natin yung ating kangkong. Diba? Woo! Perfect ang ating lunch sa malamig na panahon. Palambutin lang natin ng at least 30 seconds yung kangkong.
Wow! Wow, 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 wow. O, diba guys? Ayan, may kamatis para medyo maasim-asim, manamis-namis. Yay! So, ayan guys, i-off na natin yung power. Ayan na! Ayan na! Kuha na tayo ng bowl. So, ayan na guys. Ililipat na natin sa ating bowl. Woo! Grabe, ang perfect. Yum, yum, yum. So, ayan na guys, yung ating sinigang na baboy. Wow! Sarap. Tikman nga ulit natin. Perfect, perfect it. So, ayan guys, thank you so much for watching. You know, sinigang is our favorite. Asan na yung mga pork ko? Hindi makita. So, ilagay natin yung pork, kangkong sa gilid. Para mas maganda yung ating yan! Perfect, get perfect. So, ayan guys, thank you so much. So, ayan na guys, ang ating sinigang na baboy. As in, grabe, grabe. May kamatis po yan. Ayan, kamatis, sibuyas. Oh, perfect. Para sa malamig na panahon. Grabe, grabe. So, ayan guys, tikman natin. <laughs> Mainit ah. <laughs> Ooh, umuusok. Para lang to sa akin. <laughs> Oh, mainit guys yung plato. Thanks for watching. Lumalamig na kaya naka-jacket ako. Naka-long sleeve. Thank you, thank you so much. Hope you enjoy. Bye!
Thanks for watching, and please don't forget to like, comment, and subscribe. And please hit the notification bell para updated kayo lagi sa aking mga video. Thanks!